Dahil nga mayroong measles outbreak, nakaharap din po tayo sa iba pang mga possibility na magkaroon din ng outbreak ng ibang mga vaccine-preventable diseases, kagaya nga po ng pertussis or tosferina na nangyayari din po ngayon sa Luzon at Visayas, at at risk din po tayo ngayon sa pagbalik ng polio sa 17 regions din ng Pilipinas. Yung mga locations nitong mga bata, nasa isla, nasa bundok, malalayo po talaga na nahihirapan po silang pumunta sa mga health center para magpabakuna. Maliban po dyan, yung mga health workers din po natin, hindi po enough talaga. No? Marami doon mga volunteers lang po. No? Lalong-lalo na yung mga nasa malalayong lugar na talagang hindi napupuntahan ng mga health workers para i-educate, no, kung ano po ang kahalagahan ng mga bakuna. Yung takot nila sa bakuna, gawa nga po ng pandemic na nangyari din po sa kanila. Meron din kasing mga kasalukuyang mga information na baka haram daw or bawal para sa kanila ang bakuna. So ito yung mga fake news na naririnig ng ating mga magulang. Ang measles actually ay mas contagious as kumpara po sa COVID-19. Yung isang bata na infected ng measles ay pwedeng maka-infect ng 16 other children all in one day. So exponentially, mas mabilis po siyang kumalat. Ang nakakatakot po dito, yung kanyang mga possible na mga complications kagaya na ng mga meningitis, nagkakaroon sila ng ear infection, nagkakaroon ng pneumonia, diarrhea, na lubhang nakakamatay.
Kinakailangan na ang mga bata talaga ay mababakunahan. Ito lang po isang mabisang paraan para maproteksyonan po natin ang mga kabataan para sa death and morbidity, lalong-lalo sa mga bata na below 5 years old.
May yung pumupunta doon sa bahay, kakatok. Tapos sa tao po, meron ho ba tayong mga chikiting dyan na babakunahan natin? So yun yung intensified na campaign for outbreak immunization.